A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Alam niyo po, itong uh, samahan na ito, walang iwanan nito. Ako po, katulad po ng sinabi ni Tatay Digong, ang kaibigan, kaibigan yun. Lalo na kapag kakampi mo pa. Hindi ko po makakalimutan ang ibinigay sa aking suporta, unang-una, ni Pastor Quiboloy. Hindi po, hindi po dahil sa pogi ako, ha. Kami pong dalawa ni Pastor ay naniniwala na dapat tapusin na ang armed struggle dito sa Pilipinas. Katulad po ng sinabi ni Tatay Digong, ang kailangan natin sa bansang ito ay law and order. At iyan po ang ipinaglaban ni Pastor Quiboloy. At ngayon, sa kanyang pinaglaban, siya po ay dumadaan sa isang pakikibaka na hindi natin siya iiwan. Hindi natin pwedeng iwan ang taong nagsakripisyo sa bayan. Kaya po, mga mahal kong kababayan, hinihingi ko po na sana huwag natin iwan si Pastor. Maraming salamat po. Mabuhay.